Former NBA front office member, pinuri ang depensa ni Bam Adebayo. Ang Miami Heat nga ay nakakuha ng isang malaking panalo sa Game 2 sa serye ng kanilang unang round ng 2024 NBA Playoffs laban sa Boston Celtics. Matapos na sila ay matambakan at matalo ng Game 1, sila naman ay bumawi ng malaki na naitabla nila ang serye sa 111-101 na panalo. Marami sa mga tao ang magpo-focus sa red hot shooting na performance ng Heat na nagkaroon sila sa game na iyon at tama lang naman yun. Higit kasi sa ibang mga team sa NBA, nakahanap ang Miami ng paraan upang ma-penetrate ang normal ng malakas na depensa ng Celtics sa isang nakakabaliw na gabi na punong-puno ng shooting nila. Na ang Miami nga ay nagkaroon ng shooting na 53.5% mula sa 3-point range noong Huwebes. Sina Tyler Herro, Caleb Martin, Jaime Jaquez Jr., Nikola Jovic at Haywood Highsmith, lahat sila ay nakashoot ng hindi bababa sa tatlong 3-pointers sa game. Si Herro ang nanguna sa kanyang 24 points, 14 assists at 5 rebounds, na siya ay nagsilbing isang maestro kapag nasa mga kamay niya ang bola. Ang isa pa na nakasama niya sa club ng double-double sa Game 2 ay ang sentro ng Heat na si Bam Adebayo. Si Adebayo ay nakascore ng 21 points na may kasamang 10 rebounds at 2 assists sa game. Pero hindi naman ang opensa ni Adebayo ang nakapagpahanga sa mga tao, kundi ang naging impact niya sa depensa. At iyon nga ang nakita ng isang former NBA front office member na si Amin Elhassan at sinabi na si Adebayo ang best defender sa NBA. Ayon sa kanya, si Adebayo nga raw ang best defender sa liga at napakalayo raw nito sa iba. Sa tuwing makikita raw niya si Rudy Gobert na binabantayan si Jayson Tatum o si Jaylen Brown na hindi galing sa switch, paano raw nila mapipigilan ang opensa ng Celtics sa second half? Kaya raw iyon ni Adebayo. Hindi lang daw galing sa help defense, kundi si Adebayo raw ay nagsisilbi ding primary defender para kay Tatum, kay Brown at kay Kristaps Porzingis. At maging si Jrue Holiday ay binabantayan din niya paminsan-minsan. Yun daw ang best defender ng NBA at wala nang iba pa. Ang versatility nga na daladala ni Adebayo sa kabilang dulo ng court ay ang isang malaking rason kung bakit na ang Miami ay nagiging successful sa kanilang depensa. May taglay kasi si Adebayo ng size at skill na depensahan ng lahat ng posisyon na ipinamalas nga niya sa Game 2 nila laban sa Boston. Napigilan nila si Kristaps Porzingis sa game na siya ay naging 1 for 9 sa field at 0 for 4 sa 3-point attempts. Hindi rin nailabas ni Jrue Holiday ang kahusayan niya na siya ay may tira lamang na 4 for 12 sa field at 1 for 4 sa long range. Si Adebayo nga ang driving force sa likod ng success nilang iyon at kailangan ng Heat na maipagpatuloy niya ang kanyang paglaro sa ganoong antas kung gusto nilang ma-upset ang Boston at maka-advance sila sa second round ng 2024 NBA Playoffs.